Magandang araw mga bossing ko. Another biyahe, another video na naman tayo ngayon. At ngayon nga, samahan nyo ako. Pupunta tayo sa isang dagat na napakaganda at talagang makakapag-relax ka. Kaya ngayong araw na ito, inumpisahan ko muna sa paglilinis ng aking mga pang-camping na gamit kasi ngayon nga lang ulit tayo makakalabas. So, yun. Let's go! Nag-umpisa na nga tayo maglagay ng mga gamit sa sasakyan na ating dadalhin. Ay hindi naman ganun kadami yung dadalhin natin pang camping kasi hindi naman tayo overnight, day tour lang tayo. Hindi katulad ng mga karaang mga camping natin, talagang halos mapuno yung likod kasi kompleto yung mga pang camping natin na dala. So ready to go na. Let's go! Okay guys, ngayon pupunta na tayo sa Borawan Station 3. Doon tayo magka-camping ngayon. Solo camp, hindi naman tayo solo camping, may dadaanan tayo mamaya si Kuya Box. Let's go! Yan guys, tunay nga, maganda nga ang panahon dito sa Pagbilao, Quezon. Kaya, ayan o, init o, ganda ng panahon. May konting ambon lang, pero laban na yan. Sana makapagpalipad tayo ng drone mamaya para makita natin yung top view. Nandito tayo ngayon sa ano, sa anong way na ba to? Way ng ano na to, malapit na to sa Bigo, yan, Barangay Bigo. Ito na yung bypass road, Rotonda. Time check, 10 a.m. na ng umaga, driving. Ligo tayo dito, shortcut. Para hindi tayo traffic sa bayan. Yeah. Yan, dito kayo liliko sa Phoenix.
At ngayon, nakapasok na tayo sa way ng Pabarangay Pulo. Let's go. Hanap muna tayo ng bilihan ng langis. Langis na lang ang kulang sa atin dala. Ayan na. May tinda po kayo langis? Pabili nga po. Tama na ba? Thank you po. Thank you po. Okay, let's go. Papunta na tayo sa Borawan Station 3. Let's go. Okay guys, time check. Ano na ngayon? 10:30. 10:30 na ngayon. 10:30. Sakto lang yung punta natin doon. Bali, pagdating natin doon, kakain lang. Tapos, konting explore lang ng mga dagat. Tapos yun na, uwi na tayo. Saglitan lang. Isang mabilis lang na pahinga. Ito siya, ang ganda ng daan dito. Talagang ramdam mo na agad yung pupuntahan mong dagat. Kitang-kita agad yung ano. Bungad pa lang to guys kasi may lilikuan pa tayong kaliwa. Yan yung unang lilikuan nyo na kaliwa bago makarating dun sa likuan ng last papuntang Borawan. Dati kasi nakakapunta kami ng Borawan ay ang travel ay sasakay pa ng bangka from Padre Burgos. Kasi yung Borawan is nasa sakupan na siya ng Padre Burgos. Ngayon ko lang na check sa map na may daan din pala. Kagandahan, nakita ko dun sa Facebook is pasok yung sasakyan. So, syempre, alam mo na, pwede naman yung mga trip natin talagang car camping, simplihan lang. Tapos yun, sakto. Pasok yung sasakyan. Para isang linggo ko itong nire-review sa YouTube. So, ngayon lang medyo sinipag. And, ayun nga, same time, solo lang ulit tayo ngayon. Ay, si Kuya Box, may gagawin daw muna. Pero susunod daw siya mga around 12. Check na natin kung susunod talaga. Pero syempre, alam na natin yan, malabo sumunod. And as of now, maganda naman yung panahon dito guys. Check na.
At pag nadaanan nyo na nga itong basketball court mga bossing ko, pakiramdaman nyo na na malapit na kayo. Yan. Siguro mga 7 minutes away na lang simula doon sa basketball court. Yan. Yan, nag-aagaw init na naman ng panahon. Sana'y ilaban, manalo ang init. Talagang ilalaban ng init. Ayan na nga siya. At makalampas nga ng basketball court na pangalawa. Yan, may namamara. Yan. Paburawan po. Paburawan po. Eh, solo lang po. Thank you po. Thank you. Yan. At yan nga, tinanong lang nila kung ilan tayo. At nalamang solo, hindi na tayo na ano. At lumaban nga ang init mga bossing. Sana hanggang mamaya na to. At wari ko naman ay nanalo ang init. So ito na naman siya. Sobrang init na naman. Oh, diba? Solid mga bossing ko. Ayan. Ito lang pala ang mga tambay dito, mga bata. Wala ka makikitang iba. Yan guys, pag nadaanan nyo na to, yan. 3 minutes away na lang. Pag nakita nyo na yan, dagat na yan. Ayan na. At parang uulan na naman dito, sa parte dito. Ano ba naman yan? Yan guys, oh. Yung mga bossing ko, dagat agad oh. Angal. At kumaliwa nga ulit tayo dito. Basta na lang, pagpasok nyo puros kaliwa lang. Kumbaga unang kaliwa, ito pangalawang kaliwa. Ay hindi, pangatlo na to. Pangatlo na tong kaliwa. Okay, pinagbigyan tayo. Pwede tayo magpaliko dito. Let's go.
Yan guys, oh. Okay guys, tigil lang tayo sandali. Mag-area lang tayo. Area lang tayo. Area. Para makita natin yung view. Okay, nandito na tayo sa Borawan. Dito tayo liliko. Ito yung dati pinupuntahan natin madalas. Isla Chica, Karatig lang. Dito tayo papasok. Let's go! Yo! Uy! Dito agad yung papasukan niya, ah. Ayan. Kasi medyo mataas yung gitna. At parang ito na nga yun. Okay. Parang may mga room din dyan, ah. Uy, ayan yung ano. Maganda, dami ng motorcycle.
Sir, excuse.
Yes po.
Ay, sir, hindi ka magkakaigi dyan.
Yes po.
Nag-entrance na kayo, sir, bago ka?
Opo, nag-ito na po ako doon.
Yung isang tao lang.
Isang tao lang po.
Gusto mo, doon na muna. Masyadong malakas ang hangin.
May pwede po ba doon pag gano'n?
Ano, isa lang naman ito.
Ah, sige po. Sa may kubo po ba?
Oh.
Sige po.
Tapos pag ano, okay na, pwede ka rin.
Thank you po. Salamat kay ate na pinayagan tayong magluto muna pansamantala dito sa kubo para medyo kulong yung paligid natin at makapagpa-apoy na tayo. At muntik na ngang mawala ng ulam dahil sa lakas ng hangin, mapapalad pa. Masarap talaga sa pakiramdam na yung nagagawa mo yung mga ganitong bagay na kahit konting oras lang, eh, nagagawan mo pa rin ng paraan para maisama sa schedule, syempre. At hindi naman na tayo pabata, kaya piliin na lang lagi nating maging masaya kung ano yung mga bagay na kaya pa natin gawin. So, yun. Ika nga, eh, larga lang. At sa mga oras nga ito ay dumating na si Kuya Box at may kasama siya yung pinsan niya. Di ba ito, tumba? Kaya ba natin sa may unahan? Ang motor at saka ng sasakyan. Doon na, kanin. Meron, dami rin. Dami na muna.
Yun, Patrick, kapag ano, may panali na tayo. Wala na, tatanggalin ko na yan.
Ito na nga ang oras na pinakahintay natin, ang kainan.
Palad lang.
Sakto, buti dumating sila at yun nga, hindi tayo solong kakain, may kasabay tayo.
Palad lang yun. Ayan pa natin.
Tara, kain tayo.
Nang makatapos nga kaming kumain, kanya-kanya na kaming hanap ng spot na pwedeng pagtambayan. At ako nga, ito, nandito lang ako sa tapat ng dagat. Parang isip mo'y pakiramdam ay hineheli ka ng pagaspas ng mga hangin. Talagang dagat lang ang mapapakinggan mo at saka hampas ng mga hangin. Kaya isa ito sa magandang camping site na napuntahan ko. Yan naman yung dagat nila mga bossing ko. Diyan sila sa likod. Nagmo-moment din. Ito yung dulo ng Station 3. Tapos pagtawid mo dyan, dyan naman ang daan ng Station 2 at papuntang Station 1. Nakapunta na ako doon sa Station 1 at Station 2, pero galing kami Padre Burgos. Nagbangka kami. At ayun na. So, ito yung dadaanan. So, talaga kailangan bangka. Kasi medyo may kataasan.
Ito na nga yung pinupuntahan dagat.
Maganda yung pinuntahan natin nung kay Oliver. Yung parang
Ito na nga yun. At hanggang dito na nga lang muna ang video natin. Abangan ulit ang mga kasunod nating biyahe. Salamat sa panonood at huwag niyong kakalimutan mag-subscribe. Salamat!